Itama ang mali. Hindi yung ano dapat gawin.
Ganun nga eh. Pasensya na mo eh. Ako pasensya eh. Sir, condo five, sir.
Hindi ka nga humingi ng pasensya eh.
Third floor po dito po, sir.
Nangis Nangiinsulto ka pa eh.
Dahil po. Hindi ako pasensya eh. Third floor, sir.
Galit na nga ako, nagagatong ka pa eh.
Condo five. Ah, condo five.
Sige, di ba?
<laughs>
Tawa-tawa ka. Yung ilong mo, linisin mo nang di nagbabara yung kulangot mo.
Kailan?
Mo, natutuyo yung sipon mo.
Ah.
Ay! Huwag mo dito. Huwag mo dito. Huwag mo dito. Tawa-tawa ka. Yung ilong mo, linisin mo nang di nagbabara yung kulangot mo.
Kailan?
Yung ilong mo, linisin mo nang di nagbabara yung kulangot mo.
Kailan?
Ang laki-laki na, may kulangot pa tuloy. Tanda, tanda. Nakaka-stress ka. Ang dami ko pang gagawin, ha?
Sabi, huwag mo kasi pasalin ng mundo.
Anong dapat mong gawin?
Nandito may mga kasama ka.
Ano na?
Huwag pasalin ng mundo.
Lagi mo ako iniiwan dito, yung pala, ba't inaalam mo kung may tao wala.
Pinuntahan ko nga eh, kasi rumay eh. Na ano ko lang eh.
Dito pa lang, alam mo na kung wala ng tao.
Alam ko na nga yun eh. O basura ko na.
Isa pa, isa pa.
Hindi na, kaya wala, hindi wala mo.
Kulangot.
<laughs> Sama mo na wala ano gawa.
Kulangot mo, natutuyo yung sipon mo.
Ha?
Ay! Huwag mo dito pag yan.
Wala mo na basura.
Ang dami na.
Basta, go, go, go.
Yung sipon niya, nagiging kulangot. Kapag umiiyak, nakaharap.
Oh yes.
Kapag umiiyak, nakaharap.
Oh yes.
Kapag umiiyak, nakaharap. Kapag umiiyak, nakaharap. Iniyak.
Ah!
Hiyaan niya. May tunog.
Yung metal,
Nangusap na nga ako doon sa hilig mo. Dagdag pa yung hininga mo sa ilong mo eh. Kale, natuyo yung sipon mo, naging kulangot.
nako, nako, nako.
Nakaka-turn off.
Naka-video kayo.
Kamu mo pasa yan.
Ang tanda-tanda na nito, guys.
Ako, tingnan mo ko lang, hindi ako.
Ah!
Ha?
Isipin niya, nagiging kulangot. Pag umilik, may hilik na, may hinik, may nakaharang. Alam mo yung hiningang, oy, kayo mga guys, tamad maglinis ng ilong, ha?
Cha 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 cha.
Bad yun.
Tama dali yan.
Doble-doble na ingay ko, may hilik ako. Tapos pagdating naman, may kasama pang yung nakaharang yung natuyong sipon, naging kulangot.
Hmm, ako, nako, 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 nako.
Ayan. Alam na alam ko yun kasi nangyari yan sa akin.
Oo, hindi ko mo sura.
Kaya maglinis kayo ng ilong. <laughs> Ikaw.
<laughs> Ano yung gamitin ko, Chara?
Pag nasa C R ka na, pati dila mo, kaskasan mo ng kutsara para mawala yung ulam mo amoy sardinas.
Chan, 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 chan.
Lalo na tayo, lagi kumakain sardinas, tuyo. Siyempre, titipid kami.
Bagoong. Ano, basura.
<laughs> Bagoong. Tingnan, huminga ka, huminga ka, huminga ka. At mapakigaw. Ah, wala. <laughs> Malinis.
Oo, ha? Oo, sama.
Ganun di ba, oh?
Sama, oh.
Sundutin mo na ano yung ilong mo.
Oo, sama, oh.
May sipon pa, may sipon pa.
Oh, ha?
Isinga mo yan.
Oh, ha?
<laughs> Nakaka-turn off to.
Yes po.
Our ability to handle life's challenges is a measure of our strength of character. It means lahat ng buhay ng tao ay dumadaan sa pagsubok na dapat nating harapin at huwag talikuran. Kaya dito nasusubok ang ating pasensya at pag-unawa. At sana magustuhan niyo po ang aming short video. At sana ma-like and follow niyo po kami para update po kayo sa aming mga video gagawin. Salamat po!